What's up, konnichiwa? Another day, another vlog. Pero this time, wara ako sa mood mag-vlog. Kaya ikaw, kung gusto mo mag-vlog, make it sure na walang mag-distract sa imo or yung mababad trip ka. Yung masisira yung araw mo, yung buong araw mo. So, ito nga nangyari sa akin ngayon, itong vlog na to. As in, wala ako sa mood. Pero syempre, sayang naman yung moment. So, vlog pa rin tayo. Let's go!
AkosiJigs Vlogs.
Camera. Rolling. Action.
What's up, konnichiwa? So, itong title na to ay BADTRIP, kung saan bad trip tayo buong araw. Paalis lang kami dun sa bahay nung ex ko. Yan. At ewan ko ba't ako napipikon, guys. At nung time na to, sakto din na may lakad kami. So, ayan, medyo wala talaga ako sa mood nito. Pero napipilitan lang talaga ako eh. Alam, napipilitan ako mag-vlog kasi alam mo yun, napaka sayang ng moment. Kaya kahit wala tayo sa mood, go lang tayo. Eh, papunta nga pala kami dito sa summer laag namin to, dito sa somewhere in Palanas. Yan, napakaganda ng dyan. Swimming pool, beach, kahit mainit, malamig naman yung hangin. Pero yeah, di pa rin ako nawawala yung aking pagkainis. <laughs> Di ko magawang tumawa dyan or ano guys. Sabihin nyo na akong KJ ako, whatever. Pero ayoko talagang, alam mo yun, nakaset na yung utok mo. Nakaset na yung utak mo sa kung anong gagawin mo. Tapos biglang may manggugulo <laughs> sa'yo. Biglang mababad trip ka. Sino ba namang hindi mawawala ng ganang, di ba? Sino ba namang ang hindi masisira yung araw niya? Pero sa views, medyo nawawala yung pagkainis ko dahil sa ganda ng views, guys. Tingnan nyo naman yan. Yo! Gusto ko talagang bumalik dito eh. Tinatry ko tumawa pero hindi talaga. <laughs> So yun guys. Itong vlog na to ay walang kakwenta-kwenta talaga. Pero sige, post lang tayo. Gusto ko din paliparin yung ano dito eh. Paliparin yung drone ko. Kaso ito din yung lugar na nagpapaalala sa akin ng pinaka nakakatakot na moment nung dito kasi bumagsak yung unang drone natin.
Memorable talaga tong place na to, guys. Masaya dito, kaya dapat pumunta din kayo dito. Try nyo dito, guys, somewhere in Palanas. Hindi ko pwedeng i-mention yung name ng place. So yun lang, guys. Thank you so much. Yo!